Morning, mga ka-explorers! So for today's video, mag-harvest po tayo ng sitaw or string beans. Yan. Ang lakas po ng ulan kagabi dito sa amin. Para po siyang binubuhos na ng balde-balde. Ayan, so ayan pa po. Yan. May dalawa. Basta masipag ka guys magtanim, may aanihin ka talaga. So shout out po sa aking mga solid supporters at sa aking mga star senders. Salamat po sa pag-share ng blessings niyo. So sana hindi po kayo magsawang mag-support sa aking mga content. Ito, dala may apat na marami. Ito. Salamat po lagi sa support na. Ayan, may harvest tayo. May okra, may sitaw pa kami sa ref. So, idadagdag ko, lulutuin ko ngayon mamaya. Tapos marami pang okra kami. So, ayan yung na-harvest natin na sitaw. So, dagdagan natin ng mga okra. So, yan lang guys. Bukas ko na lang i-harvest yung okra kasi ano, medyo maliliit pa siya. So, ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Tingnan nyo guys. Yan. Kagabi sobrang lakas ng ulan. So, yun lang. Thank you for watching. Have a good day po sa inyo.